Po, napaka-traffic po. Hinahanap po natin si Tony. Baka sakali makita pa po natin. Baka kontakin po natin yung pamilya niya.
Next year, next year naman.
Sir Aris, good morning po. Good morning po. Subukan po natin hanapin si ano, yung taong grasa na si Tony. Uh, baka po ma-survive pa po natin. Bago kontakin po natin si Ka-business. Tanong natin kung ano pangalan ng kapatid dito sa Cabuyao. Bago kunin natin kung may number sa kanila, kunin natin at po natin. Subukan po natin hanapin yung load ko po, naka ano pa po. Subukan po natin hanapin yung load ko po, naka ano pa po. Ano po pala yung aking mic. Naka-off. Uh, subukan po natin hanapin para natin eh kontakin po natin si Miss Ka-Business para po makuha yung number ng kapatid, ng kapatid niya saka yung pangalan. Tayo na po maghahatid sa bahay, sa kapatid niya. Uh, medyo mahina po yung ating net. Ma mura lang po kasi yung load natin.
Ayan, napaka-traffic po ngayon. Ate Rina, shoutout po. Yan na po, iba na po pala ngayong ano, profile picture. Traffic po yan, traffic. Oh.
Ang hirap po mag-live pag wala na lagayan ng ano. Panadating yung order natin ano eh. Lagayan ng cellphone. Ah, magbabaka sakali po tayo na makita pa ho natin si Tony. Para naman po ma makuha ng pamilya niya. Sana po ay ma may contact po pa sila Kuya Kabisnes. Para naman po ano, tulungan natin. Ah, balikan ko po kayo mamaya para ano, dito hindi po tayo makapag-live ng ayos. Uh, mamaya balikan ko po kayo pag hahanapin ko lang po siya. Baka makita-kita ko po dito may kalsada eh. Matulungan po natin para makabalik sa pamilya niya.